Hindi kasi di ba yung motor ko nandito?
Ah, oo, kinuha pala nila ano, Barney.
Oh. G, daan tayo. Oh, putang ina mo. Gago dito si Bert.
Sino? Uy, Bert!
Hindi kukunin ko yung motor ko eh.
Ano ito?
Yung, yung big bike ko, kinuha ni kuya, di ba?
Why, nandun sila Kernel, nandun sila.
Oo nga eh, pag nagkasunog dyan sa, sa taas, oh, di ba? Oh, kailangan namin tulong mo.
O, sige na, sige na.
Oh, pa-
Hoy! Ay! Ay, gago.
Tara, baba, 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 baba.
Bilisan mo!
Uy, gago si Muting ba yun? Si Muting, si Muting, si Muting yun.
Si Muting! Uy! Si Muting yung kakasunog!
Wala, wala tayong magagawa kay Muting. Ibabalikan natin si Muting. Gagawa natin ng paraan na makuha natin si Muting. Ang mahalaga ngayon, nakuha natin yung motor ko.
Oo.
Oh, yan ba? Tutuloy na ba natin yan?
Oo nga, ang kulit na ito. Dito na tayo eh.
Mm.
Ba't kasi sumama ka pa? Sabi ko nga sa'yo. Bili.
Inaanalala lang kita.
Ang kulit na ito.
Bawang ano mangyari, wag na.
Di manghihingi ka lang pagkain mamaya. Bibigyan kita. Sumama ka na.
Pagtapos ha.
Oo, oh, dala mo.
Sige.
Tara. Saan tayo?
Tayo pupunta.
Ito, si Pulgas. Andiyan si Boss Lucio?
Wala.
Ba pwede ka...
Kasi inaskaso yung motor niya eh.
Ba pwede kaming ano, pumasok.
Bakit?
Papasok lang.
Saan tayo punta?
Ano gagawin?
Dali mo na.
Okay, oh.
Sabi mo sasama ka dito ha.
Bakit?
Ikaw.
Oo, oh, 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 ano yan? Bakit ano meron?
Hindi kasi di ba yung motor ko nandito?
Ah, oo, kinuha pala nila ano, Barney.
Oo. Kinuha nila Barney. Pucha, nakatambay sila dyan ngayon oh. Ayun oh.
Oh, wala, hindi natin makukuha yan.
Hindi nga, meron nga akong dala dito. Ang kulit na ito eh.
Oh, ano yan?
Oh.
Kahit ano pa yan.
Ano yan?
Ano yan?
Color smoke. Pero puti lang yung usok na ito.
Tingin.
Meron itong puting usok.
Oh.
Ngayon, gagawin natin. Kaya mo ba umakyat dun sa portal?
Putik na yan.
Kaya yan! Kaya yan kung tutulungan mo ko.
Oo, tutut
Wait lang.
Tulungan mo rin ako.
tutulungan kita. Bibigyan kita hamburger mamaya.
Oo ba?
O, di ba? Kaya, di ba?
O tara. Tara.
Oh.
Tara, tara.
Una na ako.
Pupunta kayo mo, mama. Oh, sige, una na.
Naku na, gusto ko pala maun eh.
Hindi, kailangan natin kasi makuha yung motor ko eh.
Motor.
Eh, sige, una ka na para may sasalo sa akin doon.
Hindi, hindi po pwedeng ganun eh.
Para may sasalo sa akin sa taas.
Huwag ka masyado maingay, baka may tao dyan.
Huwag kang maingay kasi dyan lang yung kwarto nila lahat eh.
O, una ka na.
Oo, saglit lang.
Dahan-dahan na basa.
Okay, paano ka aakyat?
Hindi ko nga rin alam eh. Oh, sige, hawakan mo muna to.
Tumatalsik ng tubig!
Huwag ka maingay. Kailangan natin kunin yung motor. Anong mga kwarto meron dito sa taas?
Kay ano, kay Robot.
Kay robot, ano pa?
Kay robot.
Kay Jeron, dati. Ewan ko si...
Ano pang may bintana dyan?
UCR, UCR!
Kay Kernel. CR? CR?
UCR, UCR, oo.
Doon natin sa CR ibabato. Para pag kumalat yung usok doon sa bahay, magkakagulo sila. Ngayon, doon natin kukunin yung motor ko.
Oo, tama, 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 tama.
Okay?
Hindi ba tayo mapahamak dyan, G?
Putang ina, mapapahamak tayo dito pag nahuli tayo.
Hindi yan.
Kaya dapat bilisan mo tumakbo, ha?
Sige.
Oo.
Sige. Di, sasawag, susuwag na ako kung sino umarang dyan.
Oo, sige. Kaya natin yan. Parang madulas to, ah.
Dahan-dahan, basa ah.
Ano? Ang tagal mo naman.
Kapit.
Nahihirapan ako, G. Nadudulas ako eh.
O, hawakan kita. Sige, hawakan kita.
Sige, na.
Oh, G, dahan tayo lang.
Uy!
Putang ina mo. Ano? Gagawin dito sige.
Sino? Sino yan? Sino dyan? Hindi ko alam. Uy, Bert!
Hindi kukunin ko yung motor ko eh.
Ano ito?
Yung, yung big bike ko, kinuha ni kuya, di ba? Andiyan oh, nakapark.
Pulgas padaan ako!
So, huwag ka maingay nga.
Hindi mo ingay.
Oh, hawakan mo to, Bert. Hawakan mo to, Bert. Ano yan?
Saglit lang muna, saglit lang.
Chi.
Gagamitin namin to. Magpapakalat kami ng usok dyan, tapos kukunin namin yung motor pag nagtakbuhan sila.
G, hindi niyo makukuha yan. Nandun sila Kernel. Nandun sila...
Oo nga eh, pag nagkasunog dyan sa, sa taas, o di ba? O, pwede ipapasok yung mga yon. Kailangan namin tulong mo.
O, sige na, sige na. Kaya niyo ba?
Ina oh.
Par.
Kinakabahan ako, G. Madulas, G ah.
Ah, awak, G.
Ano ba?
G, awak, G, ah. Huwag mo akong bibitawan na. One, two, three. What?
Buti kaya nakabahan ako kay Mula.
Ang ano, pulgas.
Hindi, oh sige na.
Wah! Ako.
Oo.
Sige, guys, kaya mo?
Go, pulgas.
Oh, kaya ko yan.
Kaya mo.
Kaya mo?
Sige. Oh. Sige.
Ay.
Sige.
Uy, doon ako papesto. Doon ako papesto. Sige na.
Wait lang. May tao ba dito? May tao wala. Wala dyan.
Nandun sila.
Nasaan?
Uy! Puta ina talaga Mula.
Eh, kasi sablay-sablay ka rin eh. Mahuhuli tayo sa'yo.
Ayun sila.
Putang ina mo. Oh, nandun yung motor ko, nasa gilid oh. Ayun oh.
Tapos,
Nakatakip, nakatakip.
Hindi, ganito Bert. Umakyat ka muna dito. Kaya mo pumasok dito?
Oh, kwarto ng robot yun eh.
Oh.
Kwarto ni Robot. Tapos pag...
Nakakakit ka dyan? Oo.
Papasok siya sa loob.
Ah, sige.
O ganito, pag nasa loob ka na, tsaka namin ibabato, aantayin ka namin. Kasi pagka umusok na to, doon ka sisigaw, ha?
Sigaw, oo.
Para magpasukan yung mga yan.
Sige. Oo, sige.
Galing mo, Boss
Okay.
Tapos, kapag pasok nila, doon na natin kukunin yung motor.
Bert, ah.
Oo, syempre.
Oh, sige.
Li- li- ligaw-ligawin mo muna. Ligaw-ligawin mo ha, na baka kasi pumasok agad ng CR, makita to eh, mahuli kami.
Sige, basta sisigaw na lang ako pag...
Mabigat yung motor eh.
Sige. Sige, ako na bahala.
Bigyan mo kami oras. Ina, kinakabahan ako.
Kaya ba?
Ay, ikaw muna, huwag ka magpapahuli ah. Kailangan kasi makuha yung motor eh.
Ayun yung CR nila, oh, ayun, oh.
Putang ina, nakakatakot na. Ito nga may tao.
Ito ba?
Wala, dito ka lang.
Huwag kang sumilip doon.
Kita ka dyan.
Baka kasi umakyat.
Sige, silip ka lang doon. Look out ka.
Uy, putang ina mo.
Tama naman. Okay na.
Okay na?
Oo.
Okay na? Okay na. Sige, tara, bubuksan ko na to. Bubuksan ko na.
Tapos, saan mo yagis yan?
Dito sa CR.
Sikat. To.
Sige.
Hatakin ata to eh. Hatakin to?
Yan lubid. Yan lubid, oo.
Oo.
Gago ba ako ano yung tiyan? Nakakatakot. Uy!
Malakas ba to?
Uy, baka tamaan ako!
Hindi, hindi yan.
Huwag kang huwag kang maingay.
Huwag ka maingay. Putang ina mo, mahuhuli tayo.
Uy! Ay! Ay, gago.
Okay na, okay na.
Sunog! Sunog!
Gago.
Gago, may sunog!
Gago. Kumakalat yung usok.
Umusok Umusok mo.
Kumakalat yung usok.
Umusok mo. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Tara, baba, baba.
Ba, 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 ba. Bilisan mo.
Dahan-dahan mo lang. Baka gumulong ka.
Uy. Okay na yan.
Okay na, okay na. Yung isa pang malaki, malaki.
Ah, susuntukin ko kapag lumabas. Kung sakaling mahuli tayo, susuntukin ko kapag lumabas. Uy, gago si Muting ba yun? Si Muting, si Muting, si Muting yun. Si Muting! Uy, si Muting yung kakasunog! Uy, may uso! Uy, G, tulungan mo, G.
Wala! Wala yun, hindi. Wala yun, wala yun. Taka na. Bilisan mo. Bilisan mo, bilisan mo.
Si Muting, G, bugbog! Baka maano sa sunog yun!
Hindi! Hindi naman peke lang naman yun eh.
Wala, wala tayong magagawa kay Muting. Ibabalik na natin si Muting. Gagawa natin ng paraan na makuha natin si Muting. Ang mahalaga ngayon, nakuha natin yung motor ko.
Oo.
Ngayon, itatago ko na muna to.
Sumatago to.
Hindi ko alam, pero iuwi ko muna sa bahay. Kung pwede pasok sa loob, ipapasok ko na lang.
Sige, sige, tara.
Doon sa kwarto nyo! Oo, sa kwarto. Puntahan nyo, tara.
Sa kwarto.
Ligat mo na yan.